Go na, go na. Huwag ka na, wala si Chloe. Tara na.
Tayo dadaan dito.
Eh.
Ah, ngayon ka na punta ba to?
Go, go na. Yung mga explorer ng kalsada, everyday. Halika na. Mga hari ng kalsada rito eh. Pag nakakita pa ng mga aso kung makatahol, akala mo kayang-kaya lahat. Halika na mga bebe! Mga hari ng kalsada. Ito ang mga siga ng kalsada. Let's go! Let's go! Let's go, let's go, let's go! Go, go, go! Oreo po po. Go, go na. Uwi na tayo. Matandungis nyo na. Ka. Nakayaki. Yaki na, yaki. Yaki na raw, oh.